Sa pagbubukas ng bagong edisyon ng SOCO, Scene of the Crime Operatives, ang bagong edisyon at bagong krimen na ating susugpuin sa tulong ng ahensya at P N P. Makikita natin sa ating mga larawan, video at C C T V na kuha ng ating mga kababayan sa pang-araw-araw nating buhay. Mailalabas ang tunay na katarungan sa mga namatay at napaslang na kaaway ng batas. Ako, si Gas Abelgas, natutulungan kayo upang masugpo ang krimen at mga sugpo sa dagat. Kaya nga sa bagong edisyon ng SOCO, Scene of the Crime Operatives, kailangan ko nang matulog dahil ako'y inaantok na. Kaya ako si Gas Abelgas na nagpapaalam sa inyo. Bye-bye! Ano ba yan? Video ka ng video. Wala ka bang kapaguran? Kailangan mong isoko Scene of the Crime Operatives. Bukas na. Baka isoko pa kita. Baka isoko pa kita. Baka isoko pa kita. Baka isoko pa kita. Baka isoko pa kita.